Guys, ito yung natapos natin ngayong araw na to na trabaho. Kalahati. Ayan. Ayan, pinapatubigan natin yung kalahati para bukas mas madaling bunutin. Yung kita nyo, tuyong-tuyo yan, mahirap bunutin. Tapos hindi pa masyadong tuyo yung ano, yung green beans, kaya kailangan gapasin. Ayan, ang kalahati yung natapos ko. So yung kalahati the other day. Kasi may schedule pa tayo sa ibang garden bukas. Number one, magpapatubig tayo sa umaga. Then after ng patubig, depende kung ano pang gagawin dun sa ibang garden. Ayan. Yan yung natapos natin kalahati. Ayan o. Ba? Kita nyo na yung alambre. Kailangan kasi malinis. Kasi hindi pa yan tuyong-tuyo, kailangan malinis. Kung tuyong-tuyo na, okay lang. Kasi pag ganyan, kung mapansin nyo, yung mga dahon niya, meron pa yung parang, parang alikabok. Ayan. Yan dito yung natapos natin. Bukas naman dyan sa kalahati. Pinapatubigan ko lang yan para madaling bunutin. Nandito tayo sa Garden four. Ito sa tabi ng eskwelahan. Holiday ngayon dito sa Taiwan. two twenty-eight, February twenty-eight. Yan yung kita nyo, ayan oh, yung green beans. Tibay niya, no. Halos six months na siya. five months mahigit. Ayan, napatubigan ko na dyan. Bukas naman yan ang ano, lilinisin natin magkatapos natin gawin yung mga ibang gawain doon sa ibang garden. Sa one, two, and three. Number one doon, magpapatubig tayo sa repolyo, sa kidney beans na tanim ni Missus, din saka yung sa squash. Tutubigan ko muna yon. Then kung maglalagay ng pataba o ano, gagawin doon. Kasi meron pa akong piniprepare doon sa garden two. Kung naalala nyo yung unang araro, pahaba. Araruhin ko rin yun ng pahalang. Kumbaga crosswise. At lalagyan natin ng ano, soil concentrate o lime powder.
Yan, dito tayo. Oh. Yan. Diyan yung pinapatubigan natin. Yan ang gamit natin, irigasyon. Saka lang tayo gumamit ng deep well pag may tanim na. Pag wala pang tanim, ganyan. Kasi ano lang naman yan, oh, para lang sa, para malambot lang, para madaling bunutin. Yan, na tayo uwi na. Hanggang sa muli. Bye-bye na po.